Ayan, oh. So, eto meron na ako neto. Yan, eto naman sa buhok to. Meron na ako neto. Ang hinahanap ko ay yung pink naman neto na pangbuhok. Ayan, kung napapansin ninyo, may maraming mga bata. Ayan, maraming bata dito na nakaabang. Kasi dadaan nga dito. Ayan, sinarado talaga nila yung kalye.
Hola, good morning! So ngayong araw ay bisperas o disperas ng Three Kings. Pero kailangan kong umalis. Hindi naman sa kailangan, gusto kong umalis kasi gusto kong pumunta ng Sephora. Kasi meron akong bibilhin na perfume. Yung perfume na matagal ko nang gustong bilhin, na dagdag para sa aking koleksyon. Sa mga nakakapanood na sa akin dito, alam niyo na siguro kung ano yung perfume na bibilhin ko. At ngayon nga ay nandito na ako sa bus, bumabiyahe na ako papuntang Plaza España. And then pagdating ko ng Plaza España, sasakay naman ako ng tren papuntang Sol. Kung napapansin ninyo, sobrang kapal na naman itong coat na suot ko at pati na rin yung aking suot-suot na bonnet or headgear ay makapal din kasi kailangan kong proteksyonan yung aking sarili laban sa lamig. Kasi madali talaga akong dapuan ng sakit o sipunin man lang kapag kaganitong sobrang lamig dito sa Madrid. Kaya makapal talaga yung lagi kong suot. At ngayon nga, nandito na ako sa may Sol.
Okay, so nandito na ako sa may Sol. So dahil hindi pa tapos ang Christmas dito dahil magti-Three Kings pa. So meron pang Christmas tree dyan. And dun sa Sephora ako pupunta. Men, medyo makulimlim ngayon. Buti na lang nagdala ko ng payong.
Dahil nandito ako ngayon sa may sentro ng Madrid, kaya expected ko na na marami talagang tao ngayon. So, pero bago ako pumunta ng Sephora, pumunta muna ako dito sa may El Corte Inglés kasi gusto ko munang tingnan kung magkano yung bibilhin kong perfume dito sa El Corte Inglés. Yes, you read it right. Nandito ako ngayon sa may Carolina Herrera kasi Carolina Herrera yung bibilhin kong perfume na wala pa ako. Pero sad to say, dito sa El Corte Inglés ay out of stock o sold out yung perfume na bibilhin ko. Kaya pumunta na ako ng Sephora.
Ayan, isa din to sa mga pinunta ko dito, itong Dream Cocktail ng Wow. Kasi naubusan na ako. So yung presyo niya, thirty-four euros.
And then eto na, ang pinunta ko talaga dito sa may Sephora ay etong Carolina Herrera. Kasi meron na ako nitong itim at meron na rin ako ng pula. At meron na rin ako ng hair mist.
Ang balak kong bilhin ngayon ay yung pink na Carolina Herrera, itong blush. So yung presyo niya, yung presyo niya kasi ngayon ay naka-sale ng ninety-nine euros, pero ang presyo niya talaga ay one hundred fifty-four, yung ganitong eighty milliliters. So kukunin ko siya. So, so check muna natin. Yung ibang mga buyer kasi tin-, bin-, tinatanggal nila yung plastic eh. Kaya ako kapag ka bumibili, tine-check ko talaga muna. So eto yung bibilhin ko. Gusto ko kasi yung scent din nito. Then, meron din sila dito. So, kailangan ko rin i-check kung elixir ba yung nakuha ko o without elixir. Ito kasi ay blush. So, yung balak kong bilhin ay etong blush. Kasi meron pa silang isa dito na blush elixir. Mabango rin to pero ayoko yung amoy niya. Mas gusto ko yung blush lang. Ayan oh. So, eto meron na ako neto. Yan, eto naman sa buhok to. Meron na ako neto. Ang hinahanap ko ay yung pink naman neto na pangbuhok. And then bago umuwi, dadaan muna ako dito sa may Victoria's Secret.
Hindi naman ako nagtagal na tumingin dito sa may Victoria's Secret kasi wala akong nagustuhan. After ko naman sa may Victoria's Secret, nagpasya na akong umuwi. Yes, sumakay na ako ng bus pero sad to say, habang nasa bus ako, nag-iba ng route o ng ruta yung bus na sinasakyan ko kaya kailangan kong bumaba.
Malayo pa yung bahay ko pero kailangan ko bumaba ng bus kasi sinarado nila itong kalye. Ayan. Malayo to sa bahay ko, kailangan kong lakarin. Ayan, kailangan ko bumalik doon kasi nakasarado tong kalye kasi dito dadaan yung parada ng Kabalgata o yung parada ng Three Kings. Yan, i-, isa ito sa mga kalye na dinadaanan kapag ka Three Kings. So, doon ako dapat. Doon. Pero, bu-, bumaba kami ng malayo pa kasi nga sarado. Ayan, kung napapansin ninyo, may ra-, maraming mga bata. Ayan, maraming bata dito na nakaabang. Kasi dadaan nga dito. Ayan, sinarado talaga nila yung kalye. Ayan. Yung bus na sinasakyan ko dun pa dapat liliko. Kaso hindi siya, hindi sila pinaliko kasi nga sarado. So, ang daming bata dito. Sana lang hindi umulan ng malakas na ganyan-ganyan lang, ambon-ambon. Mas maraming bata yan mamayang alas singko ng hapon. Ano pa lang to ha, alas kwatro pasado pero ang dilim. Ayan o, ang daming mga nag-aabang.
Ang layo nung binabaan ko dun sa kabilang kalye. Mas maraming tao yan mamaya kapag nandyan na yung parada. Inaabangan na nila. Ako kasi hindi ko hilig magtitingin ng parada na ganun. Kasi kapag ganun kasi, ang daming tao. So, hindi ako nag-enjoy pag mar- maraming tao masyado. Yan, yung ibang mga bata naka-costume pa yan.
Sinubukan kong magstay para manood pero hindi ko talaga kinakaya yung lamig. Kaya umuwi na lang ako. Hanggang dito na lang muna tayo, my loves, and see you sa mga susunod ko pang videos. Pero tulad ng dati, bago tayo magtapos, kung bago ka dito sa aking channel, please subscribe to my channel at i-click mo na rin pati ang notification bell at huwag mo rin kalimutang i-click ang all after ng notification bell para updated ka at wala kang ma-miss sa mga susunod ko pang videos. Thank you for watching, my loves, and see you sa mga susunod ko pang videos. Bye, my loves! Thank you! Mwah!